So yan, may checkpoint mga kamakoy. Sinuswerte ka nga naman. May checkpoint. Ay, sakit sa ilong. So guys, buti na lang, di pa tayo late. Buti na lang, di pa sila tapos mag-setup po. Ayun. Sa setup pa lang sila. Haha. Kala ko late na tayo. Late na nga tayo pero hindi pa nag-start. Buti na lang guys, buti na lang. So set up muna tayo guys. Kukunin nyo na to? Kukunin nyo to?
Awit vlogger eh. Grabe ka talaga.
Oh, ba't nandito kayo? Ba't nandito kayo mga ano?
Ha?
Ginagawa nyo rito?
Wala, ano, reinforcement.
So guys, yung tropa natin guys, oh. Office yan, sa office. Ando yung mga taga-office guys, oh. Hindi nga, ba't nandito kayo?
Reinforcement kami ng sasakyan.
Ah.
Buti na lang kamo. Kahit late, may gamit.
Ah.
Late pa rin yung setup.
Kaya nga, late nga eh. Kala ko late na rin ako eh.
Wala, sakto-sakto lang din.
Sakto nga lang din. Nag-alarm ako alas tres eh. Tayo, paggising ko, alas singko na eh. Pagtingin ko, P M pala na ilagay ko eh. Hindi pala A M eh.
Di totoo yan.
Hindi tayo malate guys. So yung production guys. Nasa likod natin yung production. Diyan sila, ano, T D, Technical Director. Ay, kala ko talagang sisimula na eh. Maharurot pa ako kanina. Kala ko talaga, late na ako.
Wow naman! Wow! Wow!
Kasi direct guys, yan. Napakagaling na director.
Bola lang yan.
Ito ang ating gimbal. Setup na natin. Buti na lang, di pa tayo, ano, talagang late. Ito naman guys, gagamitan siya natin itong Metabone. Tawag dito, Metabone. Kakabit natin yan dito. Dito guys, sa F X three natin. Tanggalin natin yung takip. Hmm. Ingatan natin yan dahil sensitive yan guys. Tapos kakabit natin itong Metabone dito.
Ito naman, customized lang to guys. Dito kinakabit yung pang-focus, focus puller. Yan, dito natin kakabit yan. Yan, dito. Para may kabit natin yung pang-focus. Yan. Yan, nakabit na natin guys. At ikakabit natin to dito. Yan. Para may kabit natin yung wireless ng pang ano, focus, yung nucleus. Parang ganito itsura, magiging ganito itsura niya guys. Yan. <laughs>
Vlog, vlog, vlog.
Yan, focus puller natin guys. Napaka-pogi. Oh, ito, ito. Focus puller natin guys. Napaka-pogi yung focus puller.
Di totoo yan. Bola lang yan.
Tapos guys, kakabitan natin ng lente. Tawag dito ay Cine lens. Prime, prime lens. Kakabit natin dito sa Metabone. Tanggalin natin yung takip ng Metabone. Ayan. Nakabit na natin yung Cine lens. Ayan. Tawag dito ay prime lens guys. twenty-four. Ito naman ang ating pang-focus. Nucleus guys. Tiltamax M Nucleus. Tada! Ito yung kinakabit natin guys sa ano. Dito. Ah, oh, bigat. Dito. Sa kinabit natin kanina. Nakabit na natin mga pare. Yan. Ito yung wireless ng ating pang-focus. Ito yung ginagamit ng ating focus puller. Yan. Yung Nucleus M. Yan. Para umikot yan. Para ma-focus yung ating ano, artista. Ito yung mga pansukat guys. Yan. Meron din siyang extrang battery na dalawa. Sa charge natin. Ito ang pinaka-importante guys. Filter. Minsan lalagyan natin ng filter para minsan gaya niya maliwanag guys. Oh. Maliwanag. Maliwanag, maliwanag. Sobrang liwanag para hindi siya ganong kaliwanag sa camera. Lagyan natin filter. Yan guys. Oh. Kaya siya variable N D. Naiikot yan. Naiikot siya, naiikot. Audio man natin guys. Yan. Pogi ng audio man natin. Oh. Rentals ka kuya? Ha? Rentals ka diba?
Or kasi kay S P ako eh. Ano?
Ah.
Ah.
Okay. Natat pwede ba tanggalin to kuya? O hindi? Natatanggal ba yan? Alam mo nata parang nakita ko tinang natanggal nila dati yan. So guys, tapos na tayo mag-set up. Ito na pagkain natin. Yo, sarap. Tinapa at itlog na pula. Ayan, set up natin guys.
Lagyan natin ng ganito guys para safe.
Yung malaki.
Yan, para kahit ugay natin yan, di yan tutumba.
Ay, yung malaki tiyan.
Yan. Ito yung pogi nating dumper guys. Yan. Si Boss Bry. Yan. Sipag yan guys. Laging nasa batang riles yan.
Hindi totoo. Lagi lang tulog yan. Ay, hindi totoo.
Doon tayo kumukuha ng tubig. Ayun ba? Yan guys. Uh, ano yan ni uh, sakyan ni ano yan? Ni Miguel. Miguel Tanfelix.
Ha?
Kain muna tayo.
Pwede ba yun?
Tinapay.
Kaya naman gumagamit ng people.
Itlog na pula, kamatis, kanin, at tinapa. Perfect pang agahan. Busog ang pogi.
Ayop ka talaga!
Guys, sarap.
Ang ganda mong lalaki!
Kain na tayo. Let's eat. Naabangan tayo ng mga doggy. Guys, set up muna sila guys ng kanilang ano, gagawin sa uh, eksena guys. Yan, maganda eksena ngayon dahil ano to, fighting. Yo, fighting to guys, kaya masaya. Ha? Oo, fourteen. Set up, set up. Ito yung mga goons, dami nila oh. Bakbakan niya mamaya. Ay, si Direk oh. Naantok na si brother. <laughs> Antok na, antok na. Puyat pa, puyat. So guys, set up na sila. Ay si Direk, nakaputi. Tapos si Jillian at si Diana Zubiri. Uh, set up na sila ng kanilang ano <clears throat> rehearsal na rehearsal. Ito yung mga goons guys. Oh, goons.
Five, four, three, two. Action!
Action!
Cut, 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 cut. Magkikita kayo sa susunod na buhay. Eh dahil atat na atat ka nang mamatay! Sige! Pagbibigyan na kita! Oh! Pero kung masyado ka natatakot.
Narinig niya ba tayo?
Ikoy!
Ay si Miss Diana Zubiri. Ito ang pogi nating Ronin guys. Ronin. Poging Ronin. At Miss Diana. So, papahinga muna ang pogi guys. Pahinga muna ang pogi. Ayan.
Ha?
Lechon paksiw.
Wala namang bawal, wala namang nagbabawal sa kanilang huwag pumasok.
Talong. Kanin. Kain tayo guys.
Basta magsabi lang para may, may papalit.
Si Carlo, busog na busog si Carlo.
Yung mga bagong yun, labing, tat- eh, labing apat pa pala daw yan.
Action! Reaction na, tulog lang, tulog kayo, tulog, tulog, matas, tulog. Tulog, tulog, tulog.
Okay, so guys, pack up na rin. Mga alas nuwebe kami na pack up guys. Pero mahigit isang oras din kami nagligpit ng gamit. Ay, ano na ako. So bukas guys, mga kamakoys, may pasok tayo uli. Dito uli ang location natin mga kamakoys. Sa ano, itutuloy yung shooting dahil may mga hindi pa natapos guys. So yun, tomorrow is another days, another days, tomorrow is another day. Kita kits uli bukas. So mga kamakoy, sundan lang natin tong service dahil di ko rin alam palabas dito. Medyo na nakakatakyot dahil lubak. Uy, lubak, lubak. Itong ayoko, yung lubak eh. Uh, malasdo. Baka tayo madulas. May mga malalaking tipak ng bato. So guys, masyadong madilim sa lugar na to mga kamakoys. So bukas mga kamakoys, maaga na naman uli ang call time natin. Mga five thirty.
Yung mga ganon. So sana magising tayo ng maaga para di tayo mapagalitan. Pangit pag napapagalitan tayo mga kamakoys dahil nasisira ang image natin. Kainis talaga yun, nagkamali talaga tayo ng alarm guys eh. Ako pala, ako lang pala nagkamali ng alarm. Pambihira. Ah, bihira mga. Kainis talaga eh. Nagkamali ako ng alarm eh. Umaasa ako na three A M yung alarm ko guys. three P M pala ang na-alarm ko. Napakasaklap talaga. Buti lang nagising tayo ng five A M. Kundi talagang yari tayo. Di na lang talaga ako papasok sakaling ganun. Yan na. Palabas na rin tayo sa lugar na mabato. Cute ng bag ko guys, guys yun oh. Para akong si Gohan. Pero guys, napakasaya nung nangyari kanina dahil nakapag ano tayo, nakapag-camera tayo. <laughs> Nakapag-practice tayo mag-camera guys. So tayo ang nag-shoot ng mga ibang eksena kanina, kaya nakakatuwa. Saludo kay Boss Jeff. Thank you kay Kuya Jeff dahil binigyan tayo ng pagkakataon na makapag-shoot. Napakasarap sa feeling guys. Thank you, thank you. May mga kasama ko guys oh. May mga kasama natin mga kamakoys. So dito ang daan nila sa Antipolo pa rin. Kala ko sa Taytay sila dadaan eh. Okay, thirty minutes nakarating tayo. Hindi, umalis tayo dun eh, mga ten nineteen. So umalis tayo dun mga ten nineteen eh. So mga pinayahe lang natin, sabihin natin na twenty minutes o fifteen ganyan. Bilis ah. Dito na agad tayo. Sayang, may checkpoint mga kamakoy. Sinuswerte ka nga naman. May checkpoint. Sakit sa ilo. Checkpoint tayo ah. Sir. Oh. Dito. Thank you. Buti na, kompleto tayo guys. Ha.
Ba tayo dadaan doon mga kamakoy?